Water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Kamusta kayo mga mahal ko? Okay, checking energies tayo. Okay, Pisces. <laughs> That's okay. Talaga maraming bayarin ngayon na dapat isipin natin. It's okay. Aha. If ever you are dealing with a Cancer or Scorpio, Pisces, iniisip ka nun. Hindi nakakatulog. Pati yung third party, very insecure sa'yo. Yes na yes. Very insecure. Charot. Yan. Yan kasi, masyado kasi mataas ang tingin niya sa sarili niya. Kaya ang nangyayari, nararamdaman niya itong person mo na parang ikaw lang ang tinitingnan at ini-stalk. Minsan siguro nahuli niya ito na nag-i-stalk sa Facebook mo or Facebook. Siguro nahawakan niya yung Facebook ng person mo and then nakita ka sa Google, sa search. Yeah, possible. Okay. So, okay. You're dealing with a person narcissist, bipolar. Talagang ang hirap naman ng pinagdadaanan mo. Girl, yung water sign. Ay, nako, parang may nakikita kasi ako na parang traidoran ba to? Ano? Ay, nako, Diyos ko. Si water sign kasi, sa totoo lang, ang dami-dami yung pinagdaanan sa buhay. Yes. And hindi nyo rin masisi yung ibang tao kung bakit bilib na bilib sa inyo. Talagang nakikita ng lahat kung paano mo binangon ang sarili mo. Okay? So, ingat lang, huwag na makipag-away. Meron kakaaway ngayon, itong week na to, or so on. Sino man to, bawas-bawasan ang kamaldita, ang kasupladuhan. Kung lalaki ka, please avoid. Okay? I-avoid mo yan. Yes, sabi na eh, meron kang, yes, and tingnan natin sa tarot, mga water signs. Ano yung energy mo for today? Ace of Cups. Yes, sabi na eh, meron kang makikipag-away ka. Kung if ever seaman ka o ano man, please consider mo din yung mga payo ng mga tao na mahal ka. Pero kapag talagang desidido ka mag-seaman ka, go for it. Push mo yan. Okay? So, naka-reverse si Empress. Aha, okay. So, ang iba sa inyo, yung abroad ang nakawasak sa inyo. Pwede rin pera, pwede dignity. Okay? Pinagplanuhan. Yan. So, Pwede. Energy ni third party. May mga pera siyang nalikom na dapat sa'yo. Yes. Pentacles na dapat sa'yo, na agaw. Okay? So, maraming salamat. If ever gusto niyo magpa-reading, nandyan naman ang aking Facebook account. Yan. Huwag na kayo mag-text, magtawag, magdiretso na kayo sa Facebook account para mabilis tayo mga madam ko. Pag nagpa-reading po kayo, kaya natin balisain ang inyong person. Yes. And talagang, ano ba tawag dito? Like, tatanggalin po yung past trauma ninyo or kung ano man kamalasan ninyo. And pagdadasal natin kung mahal yung person na yan, ay talagang papatawarin natin. But, nasa sayo pa rin yan, okay? Meron na-control dito yung third party about sa person mo. Okay? Maraming salamat. I love you. Ingat po kayo.